Anong ganap sa mundo ng showbiz? Awkward ba sa isang mag-asawa ang hindi na nagsisiping sa gabi? In the case of Robin Padilla and Mariel Rodriguez, the answer is no. Last two years pa noong sabihin ni Mariel that she and Robin don't share the same bed. That time kasi ay bini-breastfeed pa ni Mariel ang bunsong anak na si Gabriela. Naudlot daw tuloy ang pagtulog ni Robin. Now on their eleventh year bilang mag-asawa, wala pa ring pagbabago. Sa kabilang kwarto natutulog si Robin habang katabi naman ni Mariel sa pagtulog ang kanyang mga anak. Biro ni Robin, mas mahal daw ng misis niya ang paninda nilang steak. Pero pangako naman ni Mariel, balik daw sila sa dating gawi ni Robin. To which ang sagot nito ay,
Okay.
Mahal mo pa ako, ha?
Oo, baka nga mas more pa. Kasi mas malalim na eh. Oh, I love you.
I love you. Wow, ang sweet naman nun. Okay, babe. Thank you.
anong masasabi mo sa balitang ito?